Mga Ava tupig, ube taro bread, Ava tart, Ava cookies, Ava inipit at Ava buchi lamang ang ilan sa mga produktong ipinakita ng bawat barangay ng Tuba, Benguet. Ito ay sa pagdiriwang ng bayan ng ikawalong Ava Festival ngayong taon. Isa sa mga nakiisa dito si Lynn. Kanyang ibinida ang mga inani nitong tangkay at dahon ng gabi.
Ah, sungod nga idi last year naki-attend kami ti contest di ngay agdalos ti maukis na. So nga idi tatamanan nga kakwarda nga so imay kami ta mayat met.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Sustaining Entrepreneurial Development Amidst Agricultural Challenges for a Better and Healthier Tuba.
Ti purpose mi gamin daytoy ket uh, we want also to enhance our farmers through the uh, the uh, so many series of uh, trainings and seminars. Isu nga adda ti produce da ditoy nga process uh, processed products of Ava, uh, fresh nga pising adatoy ta kayat mi ket we want talaga nga emphasize nga Ava is our one town one project. Isu nga isu ti in-introduce mi, isu ti uh, i-advise mi kadagiti farmers mi nga oh, nga adda ko mga kanayon iti Ava iti every year and nayon-nayon nanda pa iti agmula.
Maliban sa pantawid gutom, samot-saring nutrisyon din ang hatid nito.
Uh, It contains high amount of carbohydrates which are considered as go food. And for our children, we want them to consume this uh, as a source of their energy. And it, this ava is also a good source of uh, manganese and calcium. Dagitoy, dagi, uh, these nutrients are called essential nutrients because the body needs it, although in small or trace amounts, they are very essential. If they are not in the diet, then this, this results to bad health.
Dagdag pa niya, mayaman rin ang gabi sa vitamin C at zinc na nakakatulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo.
So, uh, as much as possible, we are encouraging our young people to consume this and to regard this as a very nutritious food.
Ang nasabing pagdiriwang ay paraan ng pamahalaang bayan upang maipakilala pa ang gabi na kanilang One Town One Product. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.